Pinatigil agad ang pang-aabuso nitong mga nasa hanay ng mga kurakot niyan sa BIR. Pinabubugaran po sila ng mga kurakot. Nagiging racket na po, nagiging modus na po yan. Bastos! Nakakainit ang ulo. Dahil sa politika, mismong pamilya, nagkakawatak-watak at naghihiwa-hiwalay. Kilala niya kung sino tong sinasabi ko. Na umaasta na parang maitim na tupa. Sino? Si Imee. Yan po siya. Yung madumi, dirty linen, doon nila nilalabas sa publiko para mo na rin dinuraan ang sarili mo.
Ben Tulfo Unfiltered.
The Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs kasama DPWH, pinabubugaran po sila ng mga kurakot. Ramdam po yan ang taong bayan. Kaya listo po tayo kapag tatanga-tanga nasa itaas nila. Patuloy pong mamamayagpag ang kakurakutan ng mga kawatan na sila po'y naninilbihan sa taong bayan. Masakit po katotohanan, mabilis po maramdaman ang kalbaryo dulot nitong mga nasa tanggapan po ng aking nabanggit na nabibiktima po nila ay yung pong nagbabayad ng buwis o yung mga negosyo. At dito po sa sinasabi nating BIR and Customs, sa mga butaw, buwis pala, sa ngalan ng sinasabing tax collection para sa bansa po natin. Ito po mga nabibiktima, mga professionals, na itong mga doctors, entertainers, small businesses, medium businesses, and big businesses. Or simpleng tao na nagbabayad ng buwis, pero ang tinatarget po na yung mga professionals na ina-expect po lang malaki ang buwis na dapat bayaran, or di naman kaya in the world of entertainment, alam po ng BIR, alam nila na hindi pwedeng kumasa at hindi kakasa kahit pipikit mata na lang yung mga nabibiktimang na nagbabayad ng buwis. Natanggapin na lang, nulukin na lang ang mapait na katotohanan, nakasama na yan sa sistema. Bago po imbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee, nauna na po ang Department of Finance magsalita. Pinatigil agad ang pang-aabuso nitong mga nasa hanay ng mga kurakot niyan sa BIR. Again, hindi natin nilalahat dahil marami pa rin namang mga matitino sa loob ng Bureau of Internal Revenue. Ganun din pa sa Customs kapag nakabantay tayo at nakatingin tayo. Ito pong pahayag ni Department of Finance. Dati po siyang Super Secretary si Frederick Go.
This is in response to the concerns raised by the taxpayers regarding the issuance of letters of authority and mission orders. We hear the people, we hear your concerns, and are immediately acting on them. The people deserve better. The Department of Finance is committed to protecting our taxpayers from potential abuse through a comprehensive review of our existing policies and procedures.
Yan ang Super Secretary. Dati po siya advisor, Super Secretary capacity.
Malaking papel ang ginagampanan ni Secretary Frederick Go dahil nakasalalay sa kanya yung kumpiyansa ng mga negosyante or the business confidence in the country will now be kickstart na manumbalik yung tiwala na may ginagawa ang pamahalaan dahil naintindihan po ni Frederick Go bilang isang miyembro din ng tycoons at gusto manilbihan sa taong bayan. Nakatingin ngayon ang mga business community at hindi lang po yan yung mga international business community dahil nababalot po tayo sa katiwala. Nag-umpisa po yan sa sinasabing flood control. Kaya nagsalita na po si Super Secretary na ngayon ay Department of Finance Secretary Frederick Go. Pinatitigil na po para maprotektahan yung pang-aabuso po ng BIR gamit po yung mga letter of authority o LOA. Hindi po natin pinangungunahan po kung ano mang investigasyon ng Senado sa Blue Ribbon Committee. Pero ako magsasabi sa inyo, lahat po ng administrasyon tatamaan. Simula ng panahon ni Erap, panahon ng PGMA, si PNoy, at saka si PRRD at kasalukuyan, ito bang mga BIR, nirereklamo talaga yan? Ngayon, lumalabas na. Pagdating din sa BIR taxation, sa district at national, hindi in sync, hindi makatugma, may detach. Ang nagsabi po yan, alam niyo naman siguro ang Go Negosyo. Ang problema sa kanila, pag ang kanilang mga miyembro lumapit sa kanila, hindi po sila kumikilos. Parang ang dating, pag ikay negosyante, kahit na si Satanas bumaba sa lupa, kahit sinong umupo dyan at mga BIR, kaya mong pakisamahan. There you go. Kasi nakikisama eh. Walang pumapalag, walang umaaray, walang maglakas ng loob, magsalita. Sa alam niyo ba, mga negosyante, trabaho nila, ayaw nila ng gulo. Ang gusto nila magnegosyo, yun ang tinatarget ng mga BIR. Gusto mo gulo or gusto mo ng negosyo? Siyempre, negosyo. E di makisama ka. Nagagamit po etong sandata weaponizing the letter of authority admission order. Indiscriminately, binibigay lang po yan sa level lang po ng mga nandyan sa mga kung sino-sino dyan sa BIR at nagiging racket na po, nagiging modus na po yan. Ako po yung magsasabi rito. And I want to hear from BIR what you're gonna say. And I will give you equal time sa inyong paliwanag. Ay nagsasalita po si Bitag. Meron ding isang malaking negosyante. Pag hindi ka makisama sa loob, magiging target ka. If you are not cooperative inside, kung sino yung inside sa loob ng BIR, magiging target ka. O nakikinig ba kayo BIR? Wala naman akong pake kung sino kayo dyan. Pag hindi ka nakisama sa mga tagaloob ng BIR, district man yan, or sa region man yan, or sa whatever, sa ibaba, lalo sa mga probinsya, pahihirapan ka.
Magiging target ka nila taon-taon pagdating ng bayaran ng buwis. Kinakailangan makisama ka, nasa listahan ka na nila. Kahit na gumawa ka na ng tama. Pero dahil you play along, target ka na. Hindi ka na makakawala. All you need to do is listen sa kanila. Sasabihin nitong mga taga-BIR, all you do is makisama ka sa amin. Kami na magtuturo sa iyo para hindi ka na magkakamali. Kumbaga, hindi kami sisingil ng management fee, pero we just need your cooperation and understanding na kami tatayo sa iyo para ka nang nakasandal sa pader. Nakakagalit, nakakakulo ng dugo eh. Ito po ang Federation and Chamber of Commerce and Industry. Ang sinabi po nila ng panahon po ni PNoy, ni President Noynoy Aquino, yung dating BIR Commissioner, si Kim Henares, istrikto siya. Pero ayaw niyang tingnan yung nakaraan bago siya nakaupo. Ang gusto niya, move forward. Parang pagdating, ayaw niyang tingnan yung origin. Kung sa siyensya, Big Bang Theory yan. Walang origin, basta't may pumutok, boom, boom, boom. Eh, meron pa ako po, hindi ako naniniwala sa Big Bang. <laughs> There's always an origin, the maker. Itong si Kim, she would seek solutions to the present problem, sa siya po, dating BIR, rather than revisiting the old records. Suriin yung dating mga records nila instead of correcting the past mistake. Sa halip tuwirin yung mga nakaraang mali, ang gusto niya, moving forward. Hindi natin pwedeng baguhin yung isang bagay na depektibo kapag hindi mo tiningnan kung anong nangyari sa nakaraan. Yung mga tao noon, ngayon at bukas, sila pa rin doon sa BIR. Sila yung mga utak, sila yung nasa likod, gumawa ng modus, sila yung nagwe-weaponize nitong mga sinasabing letter of authority and mission orders. Patigilin yung dapat patigilin. Letter of authority na ginagamit na sandata nitong mga lintek na mga BIR na to. Pag hindi mo kinalkal yung old records, ito po'y nagre-resulta doon sa sinasabing interest and charges. Kawawa naman po yung taxpayer. Kaya itong gusto kong makita at masuri, maimbestigahan, mapatigil na merong higher accountability and higher transparency na nakikita. Rather, iisa lang po yung pamantayan, iisa lang po yung standard, iisa lang po yung pamamaraan, iisa lang po yung estilo. At yung estilo dapat nakikita ng Secretary, nakikita ngayon ng Bureau of Internal Revenue sa sistema ng pangungulekta, protektado yung mga magbabayad ng buwis. Hindi sila nagiging kalbaryong buhay nila tulad na sinabi ni Secretary Frederick Go dahil galing siya sa isang private business, kaya naintindihan niya yung sentimiento, damdamin ng mga nagbabayad ng buwis, negosyante ka man o professional ka man. Kahit sino, nakikita niya, naintindihan na. Naintindihan niya yung sinasabing kalbaryo, kabuisitan, galit, kung minsan tumatahimik na lang kasi kapag ika'y kumasa, malilintikan ka lalo. Eh kung yung mismong samahan ninyo, Sa chamber, ayaw manindigan, natatakot. Kaya nagsusumbong. Sino pinagsusumbungan? Eh di ako. Eto nga nagsasalita ako. Ako po'y bumisita sa Cebu kamakailan itong taon na to. Ang gusto po ng Chamber of Commerce doon, palawakin po yung saklaw ng Republic Act 11032. Kung kayo sa Senate Blue Ribbon Committee mag-imbestiga, focus on this. Kahit sino pa kayo dyan, o si Senator Panfilo Lacson or si Senator Erwin Tulfo at sino man, focus on Republic Act 11032, the amendments including taxation and administrative bottlenecks na ginagampanan ng BIR po natin. Kung pag-uusapan ng pangongolekta ng buwis, pero paano pag yung mismong estilo ng kanilang pangongolekta at ginagamit yung sistema laban doon sa mga taong nagbabayad ng buwis? Small businesses, micro businesses, medium-sized businesses, kahit na po yung malalaking negosyante, tumatahimik na lang eh. Kasi ang mga negosyante ayaw nila ng gulo. Ang gusto nila, pulido ang takbo ng negosyo. E paano magiging pulido kung araw-araw ka? Letter of authority, inspection. Pati nga yan dyan sa mga lintik na sa lugar ng Timog, may mga entertainment dyan. Makikita mo mga comedy bars. Nung araw, punong-puno yan. Makikita mo, may nag-undercover na BIR, tumitingin, maraming tao. Hahanapan ka ngayon ng mali, kahit na wala kang mali. Pag nahanapan ka lang mali, magbabanta ngayon, ganito, ganyan. Siyempre, mapipilit ang boss, pwede ba natin pag-usapan? Depende, paano lang magpag-usap? Ganito. O sige, ganito na lang. Sa halip na babayad ka ng ganito, ganito lang babayaran mo. Okay? Para huwag ka na magkakamali, sundin mo na lang kami. Yes, boss. Para hindi ka na dapat bibigyan ng mission order, ako na bahala sa'yo. Wala nang pwedeng gumalaw sa'yo dahil dumaan ka na sa akin. At dahil dumaan ka sa akin, ganitong sistema ang gawin natin, makisama ka. Ngayon, mali ka, siyempre, sir, sorry po, sorry po, dahil ganito po nangyari. Oh, sige, okay lang sa akin yan. Ako na bahala sa'yo. O, sir, o, magkano ang babayaran mo? O, kung example lang to, ha, 5 million. Sige, gawin na lang natin dito. Kaya kong pagbabayin yan. 3 million. Babayin natin ng 3 million. Pero, mga sa 3 million, 1.5 for the boys namin dito, 1.5 sa gobyerno. Bastos! Nakakainit ang ulo. Yun po ang nangyari. Ngayon, nagawa mo na sa susunod na taon, ginawa mo na ng tama. Ito, sir, ito pong tinuro nyo. Anong itong tinuro? Ito, sir, binigyan nyo ako ng formula eh, na para hindi na ako magkakamali. Patingin ng libro uli. Sir, sinusunod na? Hindi. Pahihirapan ka. Kasi yung gusto, hindi ka na makakawala dahil nagkaroon na tayo ng transaction, protection mo to. Hindi ka na bibigyan ng LOA, mission order, kasi Nakatimbre ka na sa itaas. Ako na bahala sa iyo. Putres ka. Kakainit ang ulo, hindi ba? Mas nakakainit ng ulo itong nangyayari ito sa BIR kaysa doon sa DPWH. Kasi ang DPWH, ninanakawan ng kaban ng bayan, hindi nilalagay yung proyekto. Pero itong buwis na to, galing sa bulsa mo, pahihirapan ka nitong mga sangkaterbang mga demonyo, magagalit ka. Kaya mas galit po ako rito dahil pahirap po to sa mga negosyante. Ang mga negosyante natin, namumuhunan sila sa sinasabi nilang kumpiyansa sa gobyerno. Yung kumpiyansa sa gobyerno na sistemang pinatutupad na magiging pulido ang takbo ng ating bansa. Ang yung pagpapatakbo ng bansa at ang ating ekonomiya at pagpagbayad ng buwis, kinakailangan yun ang magbubuhay sa atin. The business confidence, it trickles down to sinasabing consumer spending. Tiwala rin mga tao na gagastos din sila dahil nakita nila maganda ang pamamalakad. Pero pag nangyari na nagkaroon ng pag-aalinlangan, takot at walang katiyakan ng ating mga negosyante, makikita po rin yan. Makikita niyo yung mga bakanting mga space sa mall, maraming unoccupied space. Makikita niyo nagsasarahan dahil may mga pahirap dito. Sino? Yung mga demonyo dyan sa BIR. Hindi ko nilalahat. Yung iba dyan na matagal na. Kumbaga, sinanla ang kanilang kaluluwa kay Satanas sa lupa. Marami po kaming records and files nitong mga nagrereklamo sa amin. Hindi po ako nagkokomentaryo. Lahat po ng aming mga sinasabi is based on our files, based on the interview and sit down with those people complaining. Hindi na po ito yung mga nagsusumbong-sumbong ng bonggang-bonggang bongbong. Mga negosyante na po ito. Mga taong walang laban. Ayaw nilang tumayo sa kanilang sariling paa kasi pag sila'y nanindigan, magiging mahirap na. Kaya ibig sabihin, sabi nga, alam mo, Mr. Bitag, kaya gusto ka namin nandyan. Kaya napakaswerte namin, hindi ka nanalo. Eh, hindi ka pinalusot. Eh, <laughs> hindi lumusot na. Kasi hanggat nandyan ka, magsasalita ka. Eto nga nagsasalita ako. Kapag ang iisang pamilya lang ang namamayagpag sa gobyerno, matagal na dynasty. Sa dynasty kuminsan nasisira ang pamilya dahil sila-sila nag-aaway-away eh. Dahil nandun yung kasakiman, sila yung gusto makaupo na ayaw na ipasa kasi sasabihin, eh kami pinili ng tao, gustong-gusto, nasa dugo namin pagsisilbi. Nek-nek nyo, sabihin nyo sa lelong yung panot. Ngayon, mismong pamilya, nagkakawatak-watak at naghihiwa-hiwalay dahil sa politika. Kilala niya kung sino tong sinasabi ko. Na umaasta na parang maitim na tupa. Sino? Si Imee. Yan po siya. At hindi lang po dyan. Ganun din po yung pamilya ng Binay. Away-away. Hindi lang po dyan.
Lalo na nung presidente pa si PRRD, kakaproblema rin siya. Ngayon, sama-sama dahil kailangan makaupo. Pag nakaupo na yan, watak-watak uli yan. Dadalhin yung mga usapin na dapat nandiyan lang sa mesa habang sila nagsasama-sama sa bahay nila. Dinadala sa publiko. Kumbaga, yung madumi, dirty linen, doon nila nilalabas sa publiko, parang napaka-scoop. Kapag isang bagay na mayroon kayong problema sa pamilya, hindi ka magiging sikat na parang napakalinis mo, ikaw nang pinakamatino sa pamilya. Eh kung ganun pala, dapat nag-usap-usap na lang kayo. Bakit kinakailangan sabihin? Nagmamadali ka para mapalitan. Ang ibig ko sabihin, itong mga pamilya na to, nagbabangayan sa harap ng publiko, walang respeto sa kanilang dinadalang pangalan, walang respeto sa pagmamahal sa kadugo nila. Maaring hindi kayo magkaintindihan, okay lang. Pero pag nag-aaway, sinisiraan mo na, <laughs> para mo na rin dinuraan ang sarili mo. Dinugisan mo. Hindi ka salba. Dugo mo yan eh. Ganun din po yung sinasabi, nag-aaway-away magkakapatid sa politika. Tulad po ng mga Binay, kami po ang mga Tulfo, hindi kami magkaintindihan, pero hindi po kami mag-aaway. Hindi po kami magsisiraan. Maaring hindi ako pabor. Hindi ako pabor dahil magkaibang prinsipyo, pero hindi ko po sisiraan dahil kadugo ko. Pagdating po sa pamilya, kahit magkaaway kayo, huwag niyo ipakita sa tao. Pwede kayo magalit doon sa mga gawa, hindi kayo magkakasundo, pero huwag na yung parang pahiyain mo na papareho na ganito, ganyan. Hindi na po yan. Sa ngalan ng politika, kaya nangyayari po ito. Hindi lang po sa politika, sometimes sa negosyo, sa gobyerno. Lagyan po natin ng malinaw po na linya, boundary, hangganan. Pag pamilya kasi, sanctuary yan, safe haven, na ligtas ka na. Pag nagsasama-sama kayo, nagkakaintindihan kayo, nakikinig kayo sa bawat isa, pag medyo may problema, o sige, ito, ayusin lang natin yan. Sige, huwag na natin ilabas yan. Ang politika tuloy nagiging pambansang sabong ng mga pamilya. Huwag hayaan ang politika sisira sa pamilya. Igalang ang bawat isa sana. Kung hindi kayo magkaintindihan, okay lang. Mag-away kayo sa mga punto de vista, mag-away kayo sa prinsipyo, mag-away kayo sa mga bagay na, pero pag inaaway niyo personal na sa loob ng pamilya, shut up! Kung hindi man kayo magkaintindihan, trabaho lang, walang personalan. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.